May hanapin nga tayong video dito. May napanood, may na ano ko kahapon, di ko lang kasi masyado pinansin mga kalops, no. Titingnan lang natin, hanapin natin. Si ano ba yun? Alaska T V ba yan? Ayan, tingnan nga natin.
Five minutes later.
So ito mga kalops, ang ano, ito ang uh, ano to, ano niya, kapwa. <laughs> Ayan. Tapos number man, kaya iyakin. Ano ba yan? Basahin natin mabuti. Delivery rider Lalamove, tapos na ang man. Dami na naman iyakin. Oh, ayan. Dami na naman daw iyakin. Siyempre, kasama na ako dun. <laughs> Pakinggan natin.
Ibig sabihin, sisihin mo sila Lalamove kasi mababa ang fare.
Oh.
Ha? Mababa ang bigayan. E di umalis ka.
Oh. Bakit pinapaalis mo ako? Pambihira ka naman. Sideline ko na nga lang si kay Lalamove, ipapaalisin mo pa ako. Ano ba naman yan? Ano ang ganyanan? Papaalis mo ako eh. Pinapanood na nga kita, papaalisin mo pa ako.
Huwag kang bumiyahe.
Oh, ba't ayaw mo akong pabiyahin? Pambihira ka. Ayun na nga lang sideline ko pagkakaut ko sa trabaho ko. Pambihira ka talaga. Papaalisin mo pa ako eh.
Maghanap ka na ibang trabaho.
Oh,
Huwag sisi
papahanapin mo pa ako ng trabaho. May trabaho nga ako ay nagkukontraksyon, may kontraksyon akong trabaho, stable. Wala, wala pa ako kaya alam mo, nasa trabaho na ako. Paghahanapin mo pa ako ng trabaho, pambihira ka talaga, oo. Ayan ka na naman eh. Nakailang ulit na yun eh.
na lang, huwag paninisi sa ibang tao.
Oh.
Magandang araw sa ating lahat, lalo na sa ating mga kapwa Lalamove riders o delivery riders.
Paninisi daw sa
O
paninisi daw sa ibang tao. Wala naman sinisisi ditong ibang tao. Oh. Ano banggit lang dito kay about kay Lalamove, hindi ibang tao. Ikaw talaga, oo. Tuloy mo nga yan. Yung mga kwento mong yan at nang mapakinggan natin.
ingat po tayo mga ka-Alaska. So mayroon tayo ditong bibigyan ng reaksyon dito sa video na to tungkol dito sa itong apat na to.
Oh, sige daw.
To.
Hmm.
Ito.
Oh, ayan.
Hindi ko maintindihan at hindi ko maano kung ano ba ang anong walang sense, walang ano, baga walang anong pinag-uusapan na to? Mayroon ba kayong ano sa mga nakapanood nito kapwa ko delivery rider
Ayan kasi pag nagsalita ka kasi, Paps, ituloy-tuloy mo kasi hindi yung paputol, hindi mo dinidiretso eh. Ituloy mo kasi. Pambihira ka naman, oo. Sarap-sarap ng panonood ko sa'yo eh.
Lalamove. Eh ano ba ang ano? Ano ba ang gusto ipahiwatig ng mga to?
Oh.
Kasi parang parang wala lang eh. Parang ano ba ang gusto nito? Tapos tiningnan ko yung profile ng vlogger na to, kung kasi sabi niya mag-update daw sila kung ano ang mga susunod na hakbang. Eh wala naman silang ginagawang susunod na hakbang.
Minumuta tuloy ako sa'yo.
Puro lang ano, puro lang vlog, vlog sa Lalamove, pero wala silang konkretong gagawin sa atin, sa ating mga Lalamove, sa ating mga delivery. Kung ano ba gagawin? So ito, panoorin natin. So kayo nang bahala mga ka-Alaska kung ano bang, hindi ko rin alam eh, ano ba ito?
O nakita mo na, nanonood, eh, napanood mo pala eh. Dapat, ikaw ang nagsasalita dyan eh, ba't ipapaintindi mo sa ibang tao? Ikaw talaga, oo, ikaw ang nagsasalita dyan eh. Dapat, nagsasa-, eh, ikaw nagsasalita, ikaw nakakaintindi na sinasabi mo. Pambihira ka talaga, oo. <laughs> Ano ba naman klase ito?
Ano ba to? So tara, panoorin natin.
Mga kapusang gala, uh, ito kami ngayon, apat kami dito ngayon na representante dito sa ano, yung uh, gusto nating uh, mangyari dito ano, kay Lalamove, mga hinihiling natin.
O, apat sila. Up. Gusto nating mangyari dito kay Lalamove. So ano ba? Anong gusto natin mangyari kay Lalamove? Dahil mababa ang fare, mababa ang bayad. So ano pa ba ang gusto natin mangyari? Alalahanin natin, mga ka-Alaska, mga kalalamove. Eh, nawala na si ano, Mister Speedy, si Borso. Maraming naapektuhan
Oh, yan na. Eh, sabi ko sa iyo eh. Lala mo ba pinag-uusapan, ba't napunta kay Borso sa kay Spidey T, P D, kay Spidey? Lala mo pinag-uusapan natin, eh, ba't dadamay mo yung dalawa? Pambihira ka talaga, oo. Ang gulo mo kausap.
na delivery rider. Lalo pa kaya kung mawala si Lalamove. So ano na ang mangyayari?
Oo.
Kasi yung iba, hindi ko naman nila lahat. Panay ang sisi, panay ang ganyan, keso ganito, mababa ang fare. So hindi ko natatapusin itong video mga ka-Alaska, mga kalalamove.
Alam mo, hindi na, hindi sinisisi si Lalamove. Ha? Papaintindi ko, ha? Hindi sinisisi si Lalamove. Kaya tayo, kaya naggawa ng abat sa kay Lalamove, ha? Hinihiling na it, itaasan ang fare ng bawat delivery, no? Alam mo na ba yon? Ha? Kasi ang per kilometer halos tatlong piso na lang, di ba? Intindihan mo ba? Eh, yung salita mo putol-putol eh. Hindi mo tinidiretso eh. Paano maintindihan? Pabihira ka. Sige, tuloy mo nga. Tingnan natin yung paliwanag mong iba.
Itong tungkol dito sa apat na to. Kasi siguro naman yung iba dyan napanood na. So wala akong makitang konkretong uh, sa sinabi nila na uh, gagawin man lang o ano bang dapat gawin. Ha? Wala akong makita sa video nila at yung sa huli nga, parang sa huli nga sinabi nila na magbibigay sila ng update kung anong gagawin. Tapos tiningnan ko yung page nila, eh wala, walang ano eh. Wala man lang ano, wala silang sinabi na oh, nandun na tayo.
Oh.
Ha?
Oh, nakita mo na yan? Pambihira ka. Ay, siyempre yan yung unang video pinanood mo. Kaya nga sabi, magbibigay ng susunod na update. Di ba? Masyado ka kasi nagmamadali, apurado ka eh. Baka gusto mo lang ikaw kaagad ang unang makinabang. Pambihira ka naman, oo. Kung sakaling, kung sakaling pakinggan ni Lalamove itong hina, mga hinain nating mga rider, baka ikaw ang unang makinabang, masyado ka nagmamadali eh. Ikaw talaga, oo. Hinay-hinay lang.
Makikinabang. Pero hindi ko maintindihan at hindi ko malaman
Ang alin na naman ang hindi mo maintindihan, ang linaw-linaw. Pambihira ka naman, oo.
sa iba kung bakit panay na lang ang sisi kay Lalamove. O Lalamove ako. O ito, kayo hindi po talaga ako nalalamove.
Oo. Oo.
Pero hindi man lang pumasok sa isip ko na sisihin si Lalamove kasi mababa yung fare, mababa yung...
Eh, nakikita.
Ay nako, lagi niyo pong tatandaan, kayong mga delivery rider, nasa gumagamit lang yan.
Hmm. Oo, oo.
Ha? Oo,
O, ba't napunta sa ginagamit? Pambihira ka naman, oo. Anong ginagamit? Ba't napunta tayo sa ginagamit? Pambihira ka talaga, oo.
nandun na tayo. Iba noon, iba ngayon. Kung dati kumikita ka ng isang libo, kalahating araw o tatlong libo sa isang araw, iba
Oo. Maganda yan. Kumikita ka ng dalawang libo, tatlong, dalawang libo, tatlong libo, ayaw mo pa nun? Pambihira ka talaga, oo. Buti nga kumiti-, kumikita ka ng mga ganong kalalaki, eh. Ayaw mo pa? Pambihira ka naman, oo.
na ngayon. So ibig sabihin, kailangan mag-adjust na lang din tayo, mag-adjust din tayo.
Ah.
Maghanap tayo ng ibang pagkakitaan. Huwag puro si Lalamove ang sisihin natin. Kasi negosyo yan, mga ka-Alaska, mga kalalamove.
Oo.
Negosyo yan.
Oo. Oo nga, negosyo. Negosyo. Nagnegosyo si Lalamove nito. Nang, naglagay siya ng platform, o tayo nag, nakinegosyate din, nakinegosyate din sa kanya. O, di ba? Namuhunan din tayo dito. O, di ba? Sa'yo si motor. O, sa'yo gasolina.
Sa'yo top up, sa'yo unload. O, di ba? Namuhunan din tayo. O, negosyo rin to. Di mo ba alam yun? Di mo ba naintindihan? O. Negosyo rin tong ino natin. Kaya nga, part, ang tawag sa atin eh, partner, delivery rider. O, di ba? Di mo ba naintindihan yun? <laughs> Ito talaga, ewan ko. <laughs> Sige nga, pakinggan uli natin yung iba.
Ah?
Tayong mga gustong tulungan dito na
Mga negosyo yan, pare. Mga negosyo yan.
Oh, inulit pa.
Hindi natin pwede isisi yung kahirapan natin sa ibang tao.
Oh.
Ibig sabihin, sisi
Paano naman napunta sa ibang tao? Eh, si Lalamove pinag-uusapan natin dito. Pambihira ka talaga, oo. Kay Lalamove pinag-uusapan natin dito. About sa pair. Ba't napunta sa ibang tao? Pambihira ka naman, oo.
mo si Lalamove kasi mababa ang fare. Ha?
Oo.
Mababa ang bigayan.
Oh, inulit na naman.
E di umalis ka. Huwag kang bumiyahe.
Oh. Ba't papaalisin mo ako? Ba't hindi mo ako papabiyahin? Ikaw talaga, oo. Sideline ko na nga lang yun pagkaka-out ko sa trabaho, eh. Papaalisin mo pa ako, hindi mo pa ako papabiyahin. Ikaw talaga, oo, pambihira. Ano ba naman yan?
Eh, Maghanap ka na ibang trabaho. Huwag
May trabaho na nga ako. Ang kulit mo. Kanina ka pa paulit-ulit. Pag-umpisa pa lang natin magkwentuhan dito, eh. Sinabi ko na, may trabaho. Ang kulit nito. Paulit-ulit.
sisi na lang, huwag paninisi sa ibang tao. Ito
Ang kulit mo naman. Wala nga sinisising ibang tao. Kulit talaga nito. Kanina pa to.
mahirap sa atin eh. Ito mahirap sa ibang ano, ah, ibang tao ah. Kapag naghihirap o kaya may nagawang mali, eh sisisi sa ibang tao.
Hmm.
Hindi naman lahat ah. Easy kasi ganito, kasi ganyan. Lagi po natin tatandaan na tayo ang gumagawa kung paano tayo magkaroon ng income. Ah?
Oh.
At sabi ko nga, iba noon, iba ngayon. Ah, kung dati kumikita tayo kay Lalamove na medyo malaki-laki, eh, iba na ngayon.
Oh. Hmm. Oh, iba talaga ngayon.
So, kailangan din natin magbago ng diskarte.
Oh.
Basta legal. Basta legal, ha?
Oh. Eh, legal talaga to.
Huwag puro sisi sa iba. Ha?
Oh.
Saludo ako sa mga delivery rider na
Ayan ang maganda mong sinabi. Oh.
napakalawak ang kanilang pag-unawa. Yung iba nakatambay dyan sa one six eight, Alvarado, nakikita ko ang dami-dami nilang dala. Ang dami, saludo talaga ako, saludo ako.
Hmm. Oh.
Grabe. Ang dami nilang dala. Yung iba mga suki na nila. So, di ba bibigyan ko yan ng sample yung suki, ah, di ba?
Hmm. Oh.
Regular na customer.
Hmm.
So, kailangan paganahin mo utak mo, huwag pa na yung sisi.
Hmm.
Ha?
Oh.
Nakikinig ka ba?
Oo naman.
Huwag pa na yung sisi kay Lalamove kasi si Lalamove walang ginagawa sa atin. Hangad lang niya mabigyan tayo ng trabaho.
Oh.
Wala akong maisip na, bakit tinano ka ba ni Lalamove?
Eh, tama naman. Wala. Oh.
Ah, tinano ka ba?
Ang kulit mo, ulit-ulit kasi namin wala. Ang hinihingi nga lang natin dito, taas pamasahe sa bawat biyahe natin. Intindihan mo ba? Paulit-ulit kang inaano ako, wala nga. Di ba? Ang hinihingi lang natin dito, itaas yung pamasahe natin sa bawat delivery ng parcel na dinideliver natin. Intindihan mo ba? Kasi ang gasolina tumataas na tumataas, pero yung pasahe natin hindi. Alam mo ba yun? Ang bihira ka naman. Ikaw, ang kulit mo, paulit-ulit ka.
Basic lang kasi yan eh. Lagi kong sinasabi. Hindi ko sa sinasabing kinakampihan ko si Lalamove. Ha?
Oh, sino ba nagsabi sa'yo?
Hindi ko yan sinasabi. At never ko yan kinampihan si Lalamove.
Oh.
Ang ibig kong sabihin, kung ayaw mo ng peer ni Lalamove, abay lumipat ka. Maghanap ka na ibang trabaho. Huwag pa na sisik
Ang kulit mo na naman, sinabi ng may trabaho nga ako. Ano yung paghahanapin mo pa ako ng ibang trabaho? Di, ang dami ko ng trabaho niya. Tama na yung dalawa lang. Tama na yung trabaho ko sa kontraksyon at saka kay Lalamove. Okay na yun. Hindi paghahanapin mo pa ako. Pambihira ka naman. Oh. Ang lit-lit ng katawan ko. Yan, madami akong katawan. Pambihira ka naman.
kay Lalamove. Ha?
Oh.
Maghanap ka.
Ang kulit mo, meron na nga.
Gawin mo part-time si Lalamove. Mindset ba? Mindset.
Anong mind check? Anong mind check? Mindset. Pambihira. Anong mind check? Mindset. Pambihira naman tong tao na to. Oh. Paulit-ulit na nga. Ano ba yan? <laughs>
Hindi yung natatay ka kasi si Lalamove.
Hmm.
Kasi si Lalamove, si Lalamove.
Oh. Ano pa?
Ay nako, hindi ko talaga maintindihan sa ibang ano ha. Hindi naman lahat. Hindi ko maintindihan sa ibang platform.
Oh. Oh.
Panay ang paninisi, eh ayaw naman umalis.
Oh.
Bumibiyahe pa rin.
Oh.
Ano ba yun?
Ay, siyempre, babiyahe pa rin kasi gustong kumita para sa pamilya nila. Pambihira ka talaga, oo. Siyempre, babiyahe. Para kung dumilin siya. Sabi mo nga, dumiskarte, di ba? Pambihira ka talaga. Oh.
Gamitin mo utak mo. Maghanap ka ng ibang trabaho.
Ayan ka na naman, maghanap na naman ng ibang trabaho. Sinabi na may trabaho nga. Ang kulit mo talaga. Kulit mo talagang tao ka. May trabaho nga, di ba? May trabaho. Ang kulit mo, kanina ka pa paulit-ulit.
Huwag paninisi sa iba.
Oh.
Ha? Hindi ka naman pinipigilan ni Lalamove na maghanap ng trabaho.
Oo. Mm-hmm.
Ha?
Oh.
Nasa yan kung bibiyahe ka o hindi.
Oh.
Hindi ka pinilit ni Lalamove na mag-apply sa kanya.
Oh.
Ha?
Oh.
Eh, ano pa ba?
Oh.
Ha?
Ayan, daliri. Oh.
Ay, nako. Minsan naman gamitin din natin yung utak natin. Huwag ano lang sa isang
Ayan na naman. Gamit na gamit na nga yung utak. Eh, ano? Hinay-hinay lang gamitin yung utak. Ikaw talaga gusto mo biglaan eh. Masyado ka naman, apurado. Dandahan lang.
Bagay lang. Hindi ako nagmamarunong at lalong hindi ko sinasabing mas magaling ako sa inyo.
Oh, bakit? Sino ba sa iyo nagsabi na mas magaling kami, magaling ka sa amin? Oh, wala naman sa'yo nagsasabing mas magaling ka sa amin na ikaw lang nagsabi niya, sa'yo na mismo nanggaling. Pambihira ka talaga. <laughs> Alam mo itong tao na ito masyado. Ewan ko sa'yo.
Ha? Kasi magkakaiba tayo eh. Alam ko may kaiba-iba tayo ng problema, yung iba kailangan bumiyahe.
Oh, ay siyempre.
Pero sa baba ng pier ngayon, eh dapat naman siguro eh mag-isip-isip na tayo.
Oh.
Gawin na lang natin part-time si Lalamove. Kasi alalahanin natin ha, dalawang beses nagwelga yung mga Lalamove riders.
Oh, oh. Oh.
Hindi ko lang matandaan kung sino yung humawak dati, yung nag-vlog din yun eh. At yung pangalawa,
Oh.
nakasama ako. Ang tanong, may nangyari ba? Ah, may nangyari?
Ang, ang kulit mo naman. Ba't sa akin mo itinatanong? Ay hindi naman ako kasama ng mga panahon na yun. Inulit-ulit mo pa eh. Ang kulit mo talaga, no? Eh, hindi nga ako kasama ng mga panahon na yun. Kayo ang magkakasama. Eh, saka isa pa. Kasama ka pala eh. Ba't hindi mo kilala? Dapat kilala mo yung kasama mo kung sino yung unang nakaraan na nagwilga. Sabi mo nagwilga. Ito hindi wilga. Intindihan mo ba? Hindi ito wilga. Ah. Ang kulit nito. Eh, ikaw nakakakilala na sa mga nauna eh. Tapos, ikaw, ma- ikaw kasama eh. Tapos hindi mo kilala. Dapat kilala mo. Paano kung nandyan sa harapan mo, di tinapuyong ka dyan sa harapan mo. Pambihira talaga tong tao na to. Dapat kilala mo. Hindi yung parang nanghuhula ka lang.
Sus, papaniwala kayo dyan sa mga... Uh, yun ang pinakamagandang gawin.
Hmm.
Huwag mong i-full time si Lalamove.
Oo.
Pag part-time ka lang. Ha?
Ah, okay, okay.
Maghanap ka na rin ng ibang trabaho, huwag pa rin sisi sa iba.
Ayan ka na naman, ang kulit mo naman. Sinabi na may trabaho nga ako. Ay, pambihira ka naman eh. Kanina ka pa paulit-ulit. May trabaho nga ako. Ha? Pag-out ko sa trabaho, yun, nabiyahe ako. Ayan tuloy, hindi ako nakabiyahe ngayon kasi pinanood kita. Oh. Tapos paulit-ulit ka naman. Pambihira ka naman, oo.
Napakapangit yung... Yung ba parang kung mahuli ka eh,
Oh, hindi mo na naman itutuloy yung sinasabi mo. Ituloy mo kasi. Nambibitin ka, eh. Binibitin mo naman ako eh. Pambihira ka naman.
sisihin mo yung ba, sir, ba't hindi mo hinuli yung isa? Kasi violation din yan eh. Huwag
Oh, bakit napunta sa enforcer? Ang pinag- pinag-uusapan natin dito about kay Lalamove, bakit napunta sa enforcer? Ang layo na nun. Pambihira naman yung kwento mo, pa, palihis. Pambihira ka naman. Dapat, yung kwento pinag-uusapan natin dito kay Lalamove eh. Napunta doon sa enforcer. Ano ba naman yan? Hindi naman Lalamove yung enforcer. Pambihira ka.
Ganon.
Oh.
Ha?
Oh.
Ito mga to,
Oh, ano?
may mamema lang eh.
Oh.
Wag pa na yung sisi.
Oh.
Kaya mo bumiyahe, okay lang yan kilala mo. Biyahe ka, okay lang din yan. Basic lang naman yan eh.
Oh.
Di umalis ka, di ba?
Oh. Ba? Oh, ayan mga kalops. Ba't pinipilit mo paalisin ako? Pambihira ka talaga. Ikaw ba may-ari ng Lalamove? Ba't pinipilit mo akong umalis? Ah, ano ba naman tao na to? Pinag-uusapan about kay Lalamove, napunta sa enforcer. Pambihira naman to.
Napakadali.
Oh.
Di ba? Di ba? Di ba? Di ba?
Oh, ayan, inulit ko.
Ha? Ha? Ha?